May makakares no. Ah uh, mga kalala natin diyan no. Ah uh, meron na lang abono. At tayo ay siboy abono. Uh, mga mamumtitan natin ay puro abono lang. Para hindi bawa manlas mga kalala natin no. May makakares sa kalala na Ah uh, pangiigada para natin yung mga natin mga malala natin na nag-aabono para halba naman manalan ko. Makukuha man lang kahit pa nang ano ah uh, tulong oh ano uh, mailipip no? para hindi tayo maisa no? maisam so ito po lang mga kares no? update lang ulit ah ma'am magkano po yung bono po yan ma'am 755 po ma'am pwede mga itap po kung ano kung maling po talaga maling ah. Magkano po ma'am? 775 Ay 776. 775 775 775 Ito po, 8 po yan, 8 ba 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 ito? Oh, wala na pong masibo ito 7785 tama tawagan ko lang ito 10, Ten, ten, pesos. Eh, ten pieces. Ten pieces. Hello po ma'am uh, Ah ma'am, bali na pick up po na po yung ano ma'am Bali 10 pieces po na maling uh Oo, -oh, maling oh, siya na, na Opo, maling po siya ma'am Sige po ma'am Bali yung ano po niya ni 7, ano, 775 po Ah 775 po ma'am 75 75 po yung abono Ang abono mo? Opo, opo Okay po ma'am um, On the way na po ka dyan ma'am

Let's go.

So, yun. Legit. Legit mo na naman. Another successful. Digit.